Papanukala ni Senator Chiz Escudero na bigyan ng alokasyon sa ilalim ng twenty twenty-four national budget ang pagtatayo ng mga permanenteng istruktura sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Escudero, irerekomenda niya ang one hundred million pesos na minimum na pondo para sa pagtatayo ng pier at lodging structure sa Ayungin Shoal. Ito ay para na rin sa ating mga sundalong nakatalaga sa lugar at para sa pansamantalang matutuluyan ng mga mangingisdang aabutan ng masamang lagay ng panahon. Layunin din ng konstruksyon ng mga imprastraktura na palakasin ang presensya ng bansa sa pinag-aagawang maritime territory. Iginiit pa ni Escudero na kailangan madaliin na ang pagtatayo ng mga imprastraktura sa Ayungin Shoal dahil ang matinding kalaban ngayon ng luma ng barko sa B R P Sierra Madre ay ang kalikasan at darating ang panahon na mawawala na rin ito. Giit pa ng senador, hindi dapat masawi sa tetanus ang ating mga sundalong nakadestino doon dahil nagtitiis sa kinakalawang na barko. Suwestyon pa ni Escudero, isailalim sa mga civilian agencies tulad ng Department of Public Works and Highways o Philippine Coast Guard ang appropriation sa pagtatayo ng structure sa Ayungin Shoal upang hindi ito makadagdag sa militarisasyon sa rehiyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.
Marami.